Oh, may isa pa akong tanong.
Ano yon?
May pera ka ba dyan?
Ay, alam mo, hindi ka talaga maganda eh. Actually, ano, sakto lang talaga. Tsaka, hindi naman tayo masyadong close doon sa kalayaan. Bihira tayo magkita nun eh. Diyos ko naman.
Bigla ka na wala ng pera?
Hindi ka maganda. Oo, grabe.
<laughs>
Hindi talaga tayo magkaano.
Ito na nga mga ka-good vibes. Nagbabalik ang tambalang beki lovers, tambalang good vibes, tambayang masaya lang. Kaganina kasi di ba naglalaba nga kami, nag-vlog kami habang kami naglalaba. Siyempre, medyo na-stop yun kasi nga nag-live ako sa Facebook ko. So, ipagpapatuloy lang natin ang ating masayang video ngayon dahil may balak kaming gawin ng mind ko. Tatawagin ko lang siya. Halika na, mine, halika na, mine, mine, let's go!
Aray!
Yes! Ayan.
Hi, mga ka-good vibes!
Nag-usap kami, oo. Nag-usap kami kaganina kung ano bang gagawin namin pagkatapos namin mag-laundry at naisampay naman namin na yung aming mga nilabhan.
Yes.
Actually, hindi kami naglaba kundi ang washing machine. So, yes, nagsampay lang kami.
Tagasampay lang kami. <laughs>
So, nagplano kami na sabi na, ano pwede natin gawin habang tayo ay wala pang ginagawa kasi day off, parang day off na rin namin ngayon.
Yes.
So, nag-isip kami, sabi ko, ano kaya kung tanungin natin yung is mga friends ko sa Facebook, yung parang mga naging close ko, o close ko pa rin naman ngayon kung ano bang tingin nila sa akin.
Yeah.
Ang tanong, tatanungin natin sila, magpa-prank call tayo using Messenger, o prank calling using Messenger.
Yes!
Tatanungin natin sa kanila kung maganda ba ako. Yun ang tanong, ha?
Ikaw?
So, kung maganda ba ako.
Yes.
So, yun ang tatanungin natin. Tapos, titingnan natin kung ano magiging reaction nila. So, lalakasan ko lang yung aking, yan. Para maririnig natin.
Yung speaker, loudspeaker mo.
Loudspeaker. Ila-loudspeaker ba? Pwede ba loudspeaker messenger?
Mm.
Sige, try natin. Yan, meron tayong 767 active na naka-online ngayon. So, ayan.
Yes.
Ibalik mo na siya para magandang ilaw, lightning. Ayan.
So, mamimili siya kung sino yung pa-prank call niya.
So, mamimili tayo ng pwede nating tawagan. Okay. So, meron tayong, eto. Best friend ko to. Try lang natin itong tawagan. Okay. So, ayan.
<laughs>
Calling na.
Call lang.
Ayan. Ayan, tumatawag tayo.
Wala pa, di pa sinasagot.
Best. Wala.
Connecting pa. Ay, binaba.
Binaba na!
Ayaw mo tawagan, bes. So mga kaibigan, hindi tayo pumatok sa una nating trial dahil medyo mahina daw ang signal. Hahanap pa tayo ng isa. Ito to. Ito naman, kaibigan ko to sa Marikina. Tignan natin kung sasagot siya. Ito siya.
Hello.
Hello, sis.
Ah,
Sis, busy ka, sis?
kailan?
Hindi, ngayon, busy ka ba?
Hindi, ano, may plansya lang.
So, hindi ka pwedeng kausapin. May tatanong lang sana kasi ako sa iyo eh. Importante lang sana.
Ano, ano yun?
Di ba matagal naman din na tayo magkakilala?
Wait lang.
Taon na rin, di ba?
Ah,
Hello, sis, di ba matagal na rin naman tayo magkakilala?
ah.
Tatanungin ko lang sa'yo, maganda ba ako?
Okay.
<laughs>
Ay,
Hindi nga, maganda ba ako?
gano'n ka naman.
So, ang nakikita mo sa akin, maganda ako.
Ayop kayo, magkamukha lang tayo.
<laughs> Prank ko lang to, ha? Prank ko lang to. Tumatawag lang kami kasi gusto na namin mag-prank call sa Messenger. Maraming salamat, Iya. Hi ka muna sa mga ka-YouTube natin dyan.
Hi, mga ka-YouTube.
Ayan. Thank you so much, Iya. Thank you.
Thanks, Sisi!
Bye-bye. So, ayan. Natawagan na natin ng isa <laughs> namin kaibigan. Kasi baguhin natin yung tanong. Medyo gagandaan ko yung tanong, ha. Kasi masyado yatang ano eh. Pag sinabi niyo, oh, maganda ko. Ayun, basta gagawin natin, basta magandang tanong. Okay. So, eto, tatawagin natin. Ay, ito. Anak-anakan ko to. Try lang natin, alamin.
Ang tagal niyang sagutin. Busy siya. Tagal.
Ayaw niya sagutin, bes.
So,
Mga ka-good vibes, baka busy to.
Please leave a message.
Naku, please message. So, <laughs> magliliban muna tayo sa kanya. Dahil ayaw niya sagutin. Tatawag pa tayo ng iba pa. Okay. Another friend. Hello? Ay,
pinatay niya.
pinatay niya.
<laughs>
Pero try natin ulit siyang tawagan. Ewan ko ba? Ba't pinatay niya?
Hello?
Ano na?
Bakit pinatay mo? Oh.
Ano na, meme?
Bakit nawawala yung signal mo?
Eh, mahina ang signal dito eh.
Ang ganun ba? Mahina yung signal dyan. Okay ka lang bang kausapin ngayon? Busy ka ba?
Hindi naman, bakit?
May tatanong lang sana ako sa'yo. Importante lang.
Agora?
Eh, di ba matagal tayong magkakilala sa Kalayaan pa lang?
Go. Oo, sa Kalayaan. Bakit?
Eh, kasi medyo talagang nag-iisip talaga ako kung pwede ko ba tanungin to sa mga matagal ko nakakilala.
Na?
Gusto ko lang sanang malaman, maganda ba ako sa'yo?
Ha?
Maganda ba ako sa paningin mo? Ano bang itsura ko?
Ginagawa mo.
Oo naman, bakit? Sino nagsabing tsaka ka?
Ah, sure ka ba dyan? Talagang maganda ako. Hindi mo ba ako pangit?
Hindi ah, baliw. Sino nagsabing tsaka? Sasapakin ko talaga.
Ayan. Oh, buti naman.
Diba?
Oh, may isa pa akong tanong.
Ano yun?
May pera ka ba dyan?
Ay, alam mo, hindi ka talaga maganda eh. Actually, ano, sakto lang talaga. Saka, hindi naman tayo masyadong close doon sa Kalayaan. Bihira tayo magkita noon eh. Diyos ko naman.
Bigla ka na wala ng pera?
Hindi ka maganda. Oo, grabe.
<laughs>
Hindi talaga tayo magkaano noon sa Kalayaan. Bihira tayo magkita noon. Hindi ka naman masyadong magandang bata.
Gaga ka, nagpa-prank lang kami. <laughs>
Buisit ka.
Nagba-vlog kasi kami ngayon, nakakaloka ka naman, bigla ka na wala ng pera. <laughs> Ayan. O, mag-hi ka muna sa mga YouTube natin, sa mga member ng YouTube.
Ah, hello mga members ng YouTube.
Ayan, syempre, nag-subscribe ka na ba sa YouTube channel namin?
Yan, magandang magandang hapon sa inyo. <laughs> Paano ba yon?
<laughs>
Alam mo naman ang lola mo, pupita pagdating sa ganyan.
Ayan. Ayan, si Ara po ito. Ayan, nasa Calasiao, Pangasinan siya ngayon. Ayan.
Yan.
Salamat.
Hello everyone.
Oh, ayan. Salamat, Ara, ha.
Salamat, salamat. I love you so much. Magandang bata ka.
<laughs> Thank you so much, Ara. Bye-bye.
Thank you so much. Bye-bye.
Bye-bye. Ayun na nga, bigla siyang nawala ng pera. <laughs> Naloka ako. Ayan, so ito, tatawagan natin uli. Nakakatuwa pala tong ganito, mga ka-good vibes.
Mahaba.
Nak!
Hello, na, hello, Nay.
O, Nak, busy ka ba, Nak?
Medyo lang na may inayos lang ako sandali dun sa ATM card na inayos ko lang. Bakit, Nay?
Eh, kasi meron sana akong tatanungin sa'yo, importante lang.
Ano yan, Nay?
Eh, di ba medyo parang ilang taon, ilang mga 1 year na yata tayo magkakilala, tama ba?
Oo, Nay. Medyo oo.
Oo, ayan. Tatanungin ko lang sana sa'yo, nung nakakasama mo ko, ano bang tingin mo sa akin?
Oo.
Wala naman, Nay. Mabait naman. Okay naman.
Eh,
Ba't ganyan ang tanong mo? Ano bang problema?
yung itsura, maganda ba ako?
Oo. Maganda.
Sigurado ka dyan.
Oo naman. Diyos ko, tiwala sa sarili, di ba?
May tanong pa ako.
Ah, sige, Nay.
May pera ka ba dyan?
Ngayon, Nay?
Hindi, gusto mo bukas.
Hindi, kasi nga kung ngayon, kung may pera ako, Nay, kaso nga lang, hindi ko pa makuha yung pera kasi nga nagkaroon ng problema sa ATM.
Ah, ganun. Pero kung bukas pwede ka, may pera ka bukas.
Oo. Hindi ko pa alam, Nay, kasi sabi sa akin sa PayPal, aabutin daw 3 weeks pa.
3 weeks. So sa 3 weeks may pera ka.
Mm. Oo, sana. Mm.
Pwede mo ba akong Pwede mo akong pautangin?
Kasi hindi ko siya may... Ha? Sige, Nay, pag dumating, pag ano, magkano ba?
Eh, medyo malaki to eh.
Magkano ba kailangan mo?
10,000.
Ay, word. 10,000?
Oo, kasi meron akong tutubusin. Na isang
Ah, may tutubusin ka?
lako naman, tagal na, nakakatakot, di ko pa rin nakukuha.
Ah, eh hindi ko pa naman alam na kung makukuha ko pa.
Mapapahiram mo ba ako?
Hindi ako sure na kasi maliit lang naman yung nabigay niya sa akin eh, mahigit 20 lang.
Pero maganda ako.
Oo, maganda ka. <laughs> Poki mo yung mga tanong.
<laughs> Nagpa-prank ko lang kami. <laughs>
Ano pa, prank call ka lang naman. Nangya ka?
Nagba-vlog kasi kami para sa YouTube channel namin. <laughs>
Ah! <laughs>
Oo, using Messenger.
Ano ba yun?
Oh, ayan mga ka-YouTube, ka-good vibes.
Goodbye.
Ayan, tumawag ako sa isang anak-anakan ko.
Hi ka naman.
So, hi ka naman sa kanila, hi ka naman sa kanila.
Hello! Good vibes lang. Ayan. Miss
Ayan.
Yes.
you, Nay.
I miss you din, Nak. Salamat, Nak. Pasensya na. <laughs> Bye-bye.
Akala ko totoo talaga.
<laughs> Bye-bye, Nak. Thank you.
Oo, oo, Nay.
Ingat ka.
Sige, miss you.
Bye-bye.
Oh, ingat din.
Miss you. Bye-bye.
Oo, sige.
Ayan, so mga ka-good vibes, <laughs> nakita niyo naman mga reaction nila. So, aanin lang natin sila.
Mayaman.
Ito, taga Baguio naman to. Alamin natin.
Mama.
Hello, Nak! Hello, Nak!
Hello?
Busy ka, Nak? Hello, Nak?
Yes?
Busy ka, Nak?
Hello?
Oo, hello. Busy ka?
Hello, Ma.
Oo, busy ka? Oo, okay naman.
Pwede, ma.
Oo. May tatanong lang ako, nak.
Oo, pwede naman, ma.
Oh, kasi gusto ko sanang malaman din sa'yo kasi di ba nagkasama naman tayo sa chikahan na rin, di ba?
Oo, ma.
May tanong ako kasi matagal na to, gusto ko lang talagang tanungin sa mga nakakasama ko.
Oo, ano yun, ma?
Ikaw, ano ba sa tingin mo, yung nakasama mo ko, ano ba ang tingin mo sa akin?
Mabait ka naman, ma. Kahit na yung ano, kahit yung first time unbonding natin, baitan nga ako sa'yo eh. Ako ba, actually, ako pa nga naiilang eh. Mas kala ko ano, mataray ka, eh, pero hindi naman pala.
Ay, ganun. Hindi naman pala. Eh, ano, ikaw, anong tingin mo sa akin, sa itsura ko, maganda ba ako?
Oo. Oo naman. <laughs> Ba't mo naman natanong yan, ma? Lahat naman tayo magaganda.
Hindi, kasi yun ang talagang gusto ko rin malaman, syempre, di ba?
Maganda ka naman, ma. Ano ka ba?
Ah, ganun. Sige, salamat. Pero may isa pa akong tanong.
Oo. Ano yan, ma?
May pera ka ba ngayon?
Ha? Ano, ma?
Nak?
Oo.
May pera ka ba?
Meron naman. Kaso pambayad ko to ng bahay eh. Bayaran kasi ng bahay. Bakit, ma?
Namamroblema kasi ako, mangungutang sana ako sa'yo.
Hmm. Aba yan, dapat yan nagsasabi ka pa sa akin ba ano? Kasi alam mo naman katapusan, bayaran ng bahay, maraming bills. Bakit, ma?
Kasi nangangailangan ako ng 10,000.
<laughs> Wala naman ako ganun kalaki anong pera, ma.
Nak!
Ah.
Nagpa-prank ko lang kami. <laughs>
<laughs> Ano ba yan, ma? Biktima mo naman ako. Ayo.
Sa YouTube channel kasi namin to. <laughs> Gamit sa Messenger.
Ay, ano ba yan?
Uy, salamat naka. Pasensya na, nakulit. Pati ikaw nakulit na tawagan namin.
Ayo.
O mag-hi ka muna sa mga YouTube ng mga beki lovers.
Ay, hello po sa mga beki lovers. Please subscribe sa aking mama. Nako, nabiktima ako ngayong araw na to.
<laughs> Salamat, nak. Bye-bye. Ingat ka dyan.
Ah, sige, ma. Bye-bye.
Bye-bye. <laughs> Ayan, so nakailan na tayo. So naka si Iya, si Michelle, si Ayel, si Ayol.
Michelle? Ayol?
Meron pa tayong natawagan.
Si ano? Si Arwana?
Si Arwana. So naka-apat na tayo. So tatawag tayo for another naka-online na. Ay, ito.
O mga ka-good vibes?
Ayan lang po. Mag-try pa tayo. Try pa po tayo ng mga pwede natin tawagan.
Ayaw nila magsasagot? Mga busy sila? Ganyan sila?
<laughs> So, ito.
<laughs>
Tawagan natin ito.
Hello, Nak?
Hello, Nay, bakit?
Busy ka, Nak?
Kagigising ko lang.
Ah, kagigising mo lang. Nakaistorbo ba ako?
Hindi naman.
May tatanong lang sana ako.
Ano yun?
Eh, di ba may matagal na tayo magkakilala, di ba?
Oo.
Mga ilang taon na ba?
Hindi ko alam. Simula ng showtime.
Showtime, so mga ilang taon na rin yun, no?
Yes.
May tatanong sana ako. Okay lang ba matanong ka muna?
Ano?
Nung nagkakilala tayo, ano bang tingin mo sa akin?
Nung una?
Oo, nung una tayo nagkakilala. Wala talaga, te.
Wala. <laughs>
Nakakaloka. Wala ka namang
Ano? Wala naman. Kasi nung una kasi takot ako sa mga host na nakakasama ko. Kasi di ba si Coco wala naman nakakasama kong senior. Kaya nung ikaw ay yata ang pangalawang senior na nakilala ko.
Ah, gano'n. So, nung time na yung nakilala mo ako, anong nakita mo sa akin sa pag-uugali ko?
Mabait, madaling pakisamahan. Noong unang meet natin, kinabahan niya ako kasi nga ikaw nga yung pangalawang senior. Tapos nung nakausap na kita, ayun, medyo na-aloof na ako kasi okay ka naman pala.
Ah, gano'n. Salamat. Pero may tanong pa ako na.
Ano yan?
Nung nakilala mo ako, nakita mo ako, anong nakita mo? Maganda ba ako?
<laughs> Paminta ka pa yata noon eh. Ano ka ba? Ngayon pala nagpagal, di ba?
Paminta. Ah, so nung, pero pag nagkapang babae ako, anong tingin mo sa akin? Maganda ba ako?
Oo, malaki yung pinagbago mo. Ilang taon na rin yun, di ba? Huling kita natin yata ulit itong ano eh, workshop, di ba?
Oo, yung sa joke time.
Oo.
Ah, gano'n. So may tanong nga pa, pangatlong tanong ko to. Actually, tatlong tanong yan eh.
Oo.
Yung pangatlong tanong ko, may pera ka ba?
May pera. Meron naman. <laughs> Bakit?
Kasi namomroblema ako eh. Pwede ba akong umutang sa'yo?
Talaga ba?
Oo nga.
Ano ka? Ito naman.
Pwede ba? Baka hindi mapwede. Kailangan ko lang talaga.
Depende kung magkano. Basta kaya ko naman.
10,000 kasi.
Ang laki.
Wala kang 10,000?
Wala, katapusan kakabayad ko ng bahay.
Mga 5,000. Baka pwede 5,000. Babayaran ko naman din agad eh.
Nagbibiro ka ba?
Hindi, totoo nga nangangailangan nga ako.
We.
Oo, 5,000. Meron ka?
Below.
Ah, kasi 5,000 talaga kailangan ko eh.
Bakit?
Magbabayad ako. Meron akong tutubusin.
Ano yun?
Ang nanay ko nakasangla kasi. <laughs> Prank ko lang kasi to. <laughs>
Ayan,
<laughs> Prank call to kasi nasa YouTube namin to.
Ginagawa mo.
Ayan. So, pasensya na dahil tawagan din ka namin.
Ayan.
<laughs> So, oo, prank ko lang to.
Prank call pala to. Ano ba yan?
Oo. Pang ilan ka na, pang lima ka na sa natawagan namin. So, hi ka naman dun sa mga nag-subscribe na sa YouTube channel namin sa Beki Lovers.
Ayan. So, nabiktima po ako ng ano, isa sa mga naninanayan ko.
<laughs> Ayan, pasensya na.
From Beki Lovers.
Salamat sa Maya.
Okay lang, Nay.
Bye-bye.
Nagulat na, pinawisan ako dun ah.
<laughs> Pasensya na, bye-bye.
Na nga.
<laughs>
Bye-bye.
So, ayan, nakaano na po tayo.
Okay na.
Maraming maraming salamat po. Nakita nyo naman po kung ano yung mga impression nila sa akin bilang stand-up comedian.
Mabait daw siya.
Yung iba parang natatakot sila sa akin nung una kasi akala nila medyo mataray ako.
Maganda raw siya.
So gusto lang namin magpasalamat sa mga natawagan natin. Siyempre, kung kakayanin po namin ipakita yung mga itsura nila sa inyo, ipapakita po natin. Ayan, so natawagan po natin ang aking sisi sa Marikinang si Iya.
Iya.
Ayan, so natawagan din natin yung aking matagal na kaibigan pa nung dalagita pa kami, si Arawana.
Yes.
Ang aking anak-anakan na taga Caloocan ata to siya, no? Caloocan. Si Michelle. Ayan, maraming maraming salamat, Michelle.
North Caloocan.
North Caloocan. So, maraming salamat din sa aking anak-anakan na taga Baguio. Ayan, si Ayol.
Ayol.
Ayan, oo. Maraming salamat. At syempre si Samaya na taga Cavite.
Cavite.
Maraming salamat sa inyo. At syempre kay Rocky na hindi sumagot, nakakaloka. Siya tinawagan kong paminta, naka-active, naka-online, kaya hindi siya nakasagot. Maraming maraming salamat sa inyo.
Yes.
Itatry po namin ilagay po ang mga pictures nila dito para makita nyo din po sila. Ayan, sa ating mga, syempre mga nag-subscribe na po, maraming maraming salamat. Sana po i-click nyo din po yung notification bell po ninyo para ma-notify po kayo sa amin po mga ina-upload na mga videos.
Yes.
At syempre, doon po sa mga talaga taga-subaybay po namin, ayan, sana po i-share nyo po ang aming YouTube channel, ang Beki Lovers, Tambayang Good Vibes, Tambayang Masaya lang po. Ayan, so itatry po namin na talaga mag-upload ng tuloy-tuloy po na video, two videos or one video a week po, pwede po namin gawin yan kasi po minsan po talaga mahirap pong mag-edit. Alam niyo naman po, ang ginagamit lang po namin ay medyo talagang bago pa lang po kami dito. So, kailangan po magtipid. O yan, at saka, oo, pasensya kumukulog.
Mukulog. <laughs>
Ayan, so magtipid sa kung ano pwede po namin ma-resourceful na gamit. Ayan, maraming maraming salamat po. Kami po ang Beki Lovers. Ako po si Maki or Ate Vi sa Facebook account. I-like nyo din po ang page po ng Beki Lovers Comedians sa Facebook account po. At syempre ang aking page po na Ate Vice Event Host Comedian po ako. Ayan, kasama ko po si Justine, ang aking lover po.
Yes, hi.
Na sana po ay standby, standby lang po kayo dyan. Huwag po kayong aalis at huwag po kayong mag-unsubscribe sa aming YouTube channel, Beki Lovers, Tambalang Good Vibes at Tambayang Masaya.
Balang masaya.
Ayan.
So, dito lang kayo sa tambayan natin at maging...
Yes, and don't forget, i-comment nyo na yung buong pangalan nyo para ma-shoutout namin kayo sa next video.
Ayan, oo nga pala. So, kailangan din yung pong, kung gusto niyo pong mabanggit ang inyong pong mga names, ayan po, pwede po niyo pang ilagay doon po sa aming mga video kung gusto niyo pong magpa-shoutout. At syempre,
I-comment nyo na rin kung maganda ba siya.
ako maganda ba ako dito sa video na ito? At syempre po, pinapaalala po namin dahil bago pa lang po kami dito, magpapasalamat po kami sa mga nag-subscribe. At syempre doon po sa mga gusto pang mag-subscribe, subscribe at subscribe lang po dahil at tuloy-tuloy po yan. May a-announce, mga announcement po kami. At syempre doon din po sa aming Facebook, eh mag-a-announce po kami. Kami po ay nagpapasalamat. Maraming maraming salamat po. Ayan po sa ating pong mga afternoon na ito.
Yes.
Maraming maraming salamat. Muli, kami po ang Beki Lovers!
Yes.
Tambalang good vibes at tambayang masaya lang.
Masaya.
Maraming salamat po. God bless everyone. Bye-bye!